So ayun na nga, sinamahan ko si Missus na maglibot-libot kasi naka ninety percent off daw sila. Actually, madami kaming nakita dito sa showroom. Mga king sizes at saka queen size or single size na bed. Actually, wala talaga kaming balak huminto. Kaso may nakita kaming up to ninety percent off, kaya sinubukan namin pumasok at tumingin-tingin. May mga outdoor coffee chairs and tables din sila. Meron ding mga tables for offices and chairs for offices. From five thousand pesos nasa mga two thousand five hundred to three thousand five hundred na lang. Meron din sila dito mga shelves na from three thousand nagiging one thousand five hundred to two thousand na lang. Perfect na perfect to sa room ninyo or kung meron kayong cafe or restaurant, pwede yun lagyan ng mga merchandise, itong mga shelves nila. May mga cabinets din kaming nakita, murang-mura. Yung iba, nasa mga three thousand to four thousand na lang. Kaya yun si Missus parang gustong-gustong bumili. Kaya yung mga gusto ng furniture na affordable at may quality, so pwede kayong bumisita dito sa